Hello guys! Happy Sunday to everyone! May binili na naman yung pards ko ng crab. So gagawa tayo ng sinabawang alimango. Ewan ko kung nakagawa na ba kayo ng ganito. So, ayan po, maglalagay tayo ng sibuyas. At yung kasunod naman po ay ang luya or ginger. Then, ilalagay din po natin yung ating kamatis para may lasa po yung ating sabaw. Pagkatapos nun, maglalagay din po tayo ng tubig. Depende na sa inyo kung hanggang saan yung gusto nyong tubig or gusto nyo ng marami ang sabaw. So, paramihan nyo din ng tubig. At ilalagay naman natin sa ating apoy. Medium fire lang po. Hindi naman pwedeng high fire kasi masusunog. <laughs> Tsaka nakalimutan ko po ilagay yung, I mention yung malunggay sa ingredients natin. Then maglalagay din po tayo ng Magic Sarap para pampalasa. Pwede din kayo maglagay ng asin, pero inuna ko muna yung Magic Sarap. Then imekos-mekos na muna natin para mahalo po yung ating nilagay na Magic Sarap. Yan po. At ayan nga po, kumulo na po yung ating sinabawang alimango. Namula-mula na po yung alimango. So, yan. Antayin na lang po natin hanggang maluto siya. Then, ilalagay po natin yung ating malunggay. Masustansyang malunggay. Tapos, maya konti, maluluto na din siya. Halo ng konti. Then, itatakpan natin ulit hanggang sa maluto na yung ating sinabawang alimango. Check nga po natin kung luto na nga yung ating niluluto. Ayan, maluto na po yung ating sabaw. So, ready na po. Pwede na po natin kainin <laughs> para sa ating lunch, sa aming lunch pala. Ayan, yan lang po. Salamat. Thank you for watching.